Sa mga kababayan natin na naghihintay ng update patungkol nga dito sa Decreto Flussi 2023, ay meron na pong mga kababayan tayo na naglalakad na ng kanilang mga dokumento sa Pilipinas. Ibig sabihin po niyan, lumabas na ang kanilang Nulla Osta. Patunay lamang ang mga nasa comment section ng aking vlog at sa iba pang vlogger na may mga Pilipino na po na nakareceive na ng kanilang Nulla Osta at naglalakad na ng kanilang papel sa Pilipinas. Paano nga ba malalaman kung isa ka sa napili ngayon Decreto Flussi 2023? Yan po ang ating sasagutin. Ang mga napili ngayon Decreto Flussi 2023, makakatanggap po ng email galing sa Ministero dell'Interno ang employer at pati na rin po ang mga employee na nasa Pilipinas. Dati po, nung mga nakaraan direct hiring, employer lang po nakakatanggap. Ngayon, pati na rin ang employee. Gaano ba katagal bago lumabas ang Nulla Osta? <clears throat> Pagkatapos po ng click day, nakalagay po dyan, ay maghihintay pa po na hanggang 2 buwan bago lumabas ang Nulla Osta. Kaya kapag sa loob ng 2 buwan at hindi lumabas ang inyong Nulla Osta, ibig lang sabihin po niyan, naabot na ng gobyerno yung kota na hinahabol nila para sa Decreto Flussi 2023. Bakit po ba ganun kabilis ang paglabas ng Nulla Osta kumpara sa mga dating direct hire na nagdaan? Yan po ay dahil sa darating na Pebrero 2024, panibagong click day na naman po. So ibig sabihin, panibagong Decreto Flussi na naman. Kaya minamadali na po ng gobyerno ang paglabas ng mga Nulla Osta. Kaya ibig sabihin po niyan, sa loob ng isang buwan at kalahati o hanggang 2 buwan at hindi lumabas ang inyong Nulla Osta, naabot na po nila yung kanilang kota. May isang paraan upang malaman ninyo kung kayo ba ay kasali o nakasama sa mga mabibigyan ng Nulla Osta ngayon 2023. Ito po ay ang paggamit ng SPID ng inyong employer. Kaya lang, tanging ang employer nyo lamang ang maaaring mag-control o mag-verify at makapasok sa site ng Ministero dell'Interno. Ang mga laboratory po o ang mga employee ay hindi binibigyan ng pahintulot ng gobyerno ng Italia na gamitin ang SPID ng inyong amo o ng inyong employer. Bawal po yun dahil baka makasuhan pa po kayo ng cybercrime.
Kapag napasok na ng inyong employer ang site, makikita nyo po doon na hinihingi din ang codice o code number na nakuha nila noong click day. I-insert nyo lang yon, pagkatapos lalabas na doon kung ang inyong codice ay on processing o di kaya ay ready na i-konsenya o i-deliver. Kapag ang nakalagay po ay on processing, on processing pa po yan. Dahil lahat ng dokumento, lahat ng aplikante na nagpasok noong click day, lahat po yan ay on processing. Ngayon, kung hindi nyo po nakikita yung inyong codice, ibig sabihin po niyan, hindi pa handa ang inyong dokumento o nulla osta. Meron tayo ilang kababayan na nagtatanong kung gaano po ba katagal ang pag-apply ng visa. At ayon nga po dito sa impormasyon na nakuha ko, tumatagal lamang po na hanggang 20 araw. Kailangan po sa loob ng 20 araw ay matatakan na ng visa ang mga aplikante na meron ng nulla osta. At ito pa po ang isang impormasyon, matapos nyong matanggap ang nulla osta, ay meron lamang po kayong 90 days upang makapag-apply ng visa sa Italian Embassy dyan sa Pilipinas. Kaya sa oras na matanggap ninyo ang inyong nulla osta, i-apply nyo na po kagad. Ang nulla osta po ay may validation, hanggang 6 na buwan lang po yan at yan ay makikita nyo sa impormasyon na nasa baba. Kaya sa oras na natanggap ninyo ang inyong nulla osta, i-apply nyo kagad ito sa Italian Embassy upang magkaroon kayo ng visa papunta dito. At pumunta na kagad kayo dito para asikasuhin naman para may transfer sa permesso di soggiorno. Sa mga kababayan natin na naghihintay ng kanilang nulla osta o ng kanilang apply kung ano na ba ang resulta, sana po ay nakatulong itong maikling vlog na to upang kayo ay makakuha ng kahit konting impormasyon. At kung maaari po sana, paki-like at paki-share na rin po para mapanood din ng iba na nakapag-apply din po dito sa Italia ngayon Decreto Flussi 2023 to 2025. At para naman po sa mga mag-a-apply ngayon 2024 Decreto Flussi, isang paalala lang po ang nais ko pong sabihin sa inyo. Mag-ingat po kayo sa mga scammer na ginagamit ang Decreto Flussi upang makakalap ng pera o upang makapanloko ng kapwa Pilipino. Iba po noon kaysa sa ngayon. Dati po kasi, dating muna bago ang bayad. Hindi yung bayad muna bago dating. Magkaiba po yun na. Noon, dating muna bago bayad. Mag-iingat po kayo sa mga scammer. Maraming maraming salamat po.